Dr. Vitto, meron po bang herbal na pamalit po sa Amlodipine na maaari po namin maging substitute? Kasi nga po ayaw na po namin uminom ng synthetic, gusto po namin natural. At syempre naman yung effective. Ito po kasi lagi ang tanong ng ating mga pasyente at ng ating mga kababayan. Always remember po, ito pong Amlodipine na isang uri po ng gamot na karaniwan po natin ibinibigay sa ating mga pasyente na may hypertension or yung mga tumataas na blood pressure. Una, mura po ito, affordable. Second, kung wala po kayong budget, maaari po kayong magpakonsulta po sa health center at kung mapatunayan po na kayo po ay may hypertension, maaari po itong i-prescribe ng ating mga butihing doktor at kung may supply naman po ay ibibigay po ito sa inyo ng libre. Okay? So number one, wala po kasing herbal na direktang substitute po pagdating po sa hypertension na gamot kagaya po ng Amlodipine. Wala po. Wala pa po tayo na-discover po niyan. At always keep in mind and remember na ang herbal supplement po ay maaari lamang po siya idagdag sa ating gamot. Ibig sabihin, pwedeng maging suporta nga lang. Kaya nga sabi namin ay supplement na maaari po makatulong po sa inyo. Pero hindi po namin nire-recommend na ito po ang inyong ipapalit sa Amlodipine. Pangalawa, kadalasan po kasi ng herbal product ay hindi naman po regulated. Anong ibig sabihin po nun? Kailangan kasi mapatunayan na ito po ay FDA approved. Ibig sabihin po, ito po ay pumasa sa masusing pag-aaral. Hindi lamang po bigla lang nakadiscover po, sinabing effective at pinost po sa social media. Karamihan ng mga Pilipino kasi ay naniniwala. Lalong-lalo na ngayon, nauuso na po ang artificial intelligence. Kinukuha po nila ang mga videos ng mga doktor, ng mga sikat na personalidad, at pinapalitan po yung kanilang boses. Nakokopya yung kanilang boses. Pero kadalasan po nagagamit po yung mga ganung pamamaraan sa maling content dahil nga po pinipeke na po kasi nila ang videos. So, nalulungkot nga din po ako, yung ibang videos ko nga po nakopya eh. So, mag-iingat po tayo sa artificial intelligence na ginagamit po nila para makopya ang boses, no? Number 3, wala naman pong nakasaad doon na gagaling talaga. Nakalagay doon is no approved therapeutic claim. Ibig sabihin, hindi pa napapatunayan na nakakagamot or nakakagaling. Maaari po kasi sumasailalim pa to sa pag-aaral. O talagang iba, wala na po kasing pag-aaral po nangyayari. Kaya kailangan natin pumunta po at mag-visit sa FDA portal kung ito po talaga approved po nila para sa atin. Tapos number 4, kailangan kasing ma-ensure kung safe and effective ba yung herbal na yon.
O so, mahirap kasing sabihin natin na sinabing effective, malakas daw, may mga daw, baka. So, dyan tayo nagkakaproblema. Unlike sa gamot kasi na talagang nagpapatuloy po itong proven and tested po para sa atin. So, di ko naman sinasabi na kailangan nyong uminom agad ng gamot kasi yung hypertension po is kailangan po, doktor po mismo ang nagsasabi na kayo ay may ganong karamdaman. Okay? So, ang advice namin, maaari nyo naman po idagdag unless ipapaalam nyo po sa mga butihing doktor natin for your safety. Okay? So, at least, tipid din tayo sa gastos kung sakaling hindi naman po nire-recommend sa atin. No? So, advice ko sa inyo, mag-iingat kayo sa mga napapanood nyo po sa social media. Kung ito naman po ay hindi approved, hindi naman talaga ni-recommend, at kung may ginamit lamang pong video na ginamitan po ng AI para makopya po ang aming boses, yung aming videos, at napapalitan po talaga. Kaya nga napaka-importante na meron din kaming save na kung kami ba talaga nag-recommend. Kasi we don't recommend yung mga gamot or even po mga supplement dahil kadalasan naman po talaga is kailangan po kayo personal pong pupunta sa mga butihing doktor. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.